Wala nang intro-intro, pasok!
Mula sa bansang mahal ang bigas, mahal ang gas, pamasahe mataas, di patas ang batas, Presidente Mandurugas, Pilipinas! <laughs>
Ito ang House of the Crocodile. Nandyan ang buhaya, nandyan ang Dracula, nandyan ang bakulaw. Kahit matalo pa tayo next election, hindi na tayo lugi kasi marami na tayong nanakaw. Kaya tuloy lang ang paninira at pagkampi sa halimaw. Alam ko hindi tayo mananalo sa eleksyon, pero at least hindi na tayo lugi. Marami na tayong nanakaw. Pag wala na tayo sa posisyon, ginto na ang ating hikaw. Sabi nga ng isang congressman, wala akong pakialam kung vice presidente ka. Basta ako sisirain kita. Kasi dito ako kumikita. Kung si Stella Quimbo ay may milyon-milyon